Oh, ba't ka umiiyak? Ha? Ano? Ang sabi <laughs> mo? tayo, tayo. LMK, upuan. Hangga, sa'yo? the computer chair. May bukas tayo. LMK, computer chair. Tutulungan na

Iyan, panoorin niyo ngayon. Ay, yung panoorin Pati yung mas ka. So ito, bago at edition. Hahaha. mo so, lang. Oh. Wala. mo yung Hindi, mo gusto kayo, mabura. Ayan na, ayan na. Tama na, pare. ka pala ako dito ng independent. Pag yung mga video sa sumikat, sorry, best director ako. Ano mo gago ng gaso yo. Oh, pero so pa si Mark pala yun, no. Nasa lalabas kay Ellen the Jenner. So, ah, How come you made this? Oh, ah, kasi sa video ni Freddy Aguilar, you look like a monkey. Oh! Oh, sabi niya kay Sabi! Oh, oh, sabi niya, wala mo sinabi ganon. Sinabi ko lang, Ayo orang sampai humpul. Tempeko. Oh, boleh saya tanya ni prekod? Bukan orang kita tuh. Mereka terapi dia. apa? ni? Meraya Unangkat. Ini yang marabababa. Siapa lagi? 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 Siapa Siapa Larry King? Siapa lagi? Siapa Siapa lagi? Siapa lalo Oo, ano sabi na sa ano sabi Yun nga, na... sabi may sinabi ano tungkol sa Pilipino, ano Sino sabi niya? ano sabi ano sabi ano sabi sabi sa'yo sinabi niya, yun? ano sabi sabi naman. sabi ano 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 sabi sabi